Napakaligayang pagkakataon na naman. Magandang buhay, it's me again, your Kadarwin T V. At nandito na naman po tayo, kasama ng aking pamangkin habang naglalaro. Dahil ganito nga pala kasaya ang buhay sa probensiya. Alam kong iilan dyan sa inyo ang nakakamiss sa mga karanasang ganito. Yung bang may tuta ka lang sa inyo, masaya ka na. Tapos sasamahan pa ng mga alagang manok ng tatay mo, kalaunan ay lulutuin ito. Ito ang buhay probinsya na hindi sasakyan ang makikita mo sa paggising mo, kundi bubungad sa labas ang sari-saring pananim at mga nakakahalinang huni ng ibon.